Hello sa mga Nostranatics Worldwide. Ayan, so meron lang kami mga katanungan, no, na sasagutin. Galing po ito sa mga Nostranatics Worldwide, sa mga abangers, at lalong-lalo na doon sa mga bago nating subscribers.
Question number 1, Miss J. Miss J, ano po yung naramdaman mo o masasabi mo na sobrang pinag-uusapan ka sa social media, lalong-lalo na po sa TikTok?
Nakaka-pressure siya, no, na usap-usapan ako sa social media. Nakikita ko din na yung mga videos ko are scattered sa TikTok. And isa nga dito ay yung interview ko, last interview ko sa Rated K, wherein binanggit ko doon yung mga predictions ko, no. Nauna ko nang inilabas ito mga nakaraang buwan pa sa YouTube channel ko din dito din sa account ko, no. Nagbigay ako ng babala regarding doon sa sakit na tatamaan na naman ay ang utak. Tapos yung sa bigas, nabanggit ko din yun. Kung marireview nyo, ilalagay po namin yung link dito sa regarding yun sa mga predictions ko na nabanggit ko na with the previous months, no? And yung kaguluhan din na nangyayari ngayon. Sobrang nakakalungkot dahil yung mga pinapakita sa akin sa panaginip ay unti-unti siyang nangyayari, no?
Bale po, nasabi mong may bagong virus po na tatama sa utak po, di ba? At ito'y nangyari na. Ano po yung mapapayo niyo po sa taong bayan?
Ang masasabi ko talaga ay dobleng ingat po tayong lahat, no? Lalo na na ayun nga ay nagaganap na yung virus, bagong virus which is the Nipah virus na ang target po ay sa utak, no? Lagi akong nagdadasal araw-araw, lalo na sa pagtulog ko, na sana ay walang bagong pangitain na ipapakita sa akin. Dahil unang-una nangangamba din ako kasi meron akong mga anak na maliliit pa. Hindi lang yon, nangangamba din ako na hindi pa tayo nakaka-fully recover sa nangyari sa atin sa mga nakaraang taon sa COVID, wherein nagbigay din ako ng babala doon sa sakit na dala ng hangin. Nung una, I was being bashed, pinagtawanan ako, pero hindi ako napanghinaan ng loob. Nagdadasal ako palagi na sana proteksyonan tayong lahat, no? And nakakalungkot lang isipin dahil yung iba ay para bang ginagawang biro ang mga bagay na hindi naman talaga kakatawanan, no?
Minsan nagtatanong din ako sa sarili ko, "Bakit Lord, bakit ako?" Pero pinanghahawakan ko ang binigay sa akin dahil hindi naman 'to ibibigay ni Lord sa akin kung hindi ko kaya ito 'no. So, minsan wala na talaga akong pahinga kasi iniisip ko yung mga taong pinupuntahan ako, hindi lang 'to malalapit na lugar. Sila po ay nagmumula sa iba't ibang malalayong lugar din. Kaya, sa akin, minsan nakakaramdam ako ng pagod pero 'pag once na nakikita ko sila, nagkakaroon ako ng lakas ng loob na ipagpapatuloy ko ang mga nasimulan ko, gamitin sa tama yung gift na binigay sa'kin ni Lord.
Ngayon, Miss J, ngayon kasi usap-usapan ng paglapit sa'yo ni Makagago. Ano po masasabi niyo dun?
Well, sa paglapit sa'kin ni Makagago 'no, that was really unexpected kasi sila din pala ay patagal na akong minessage. Matagal na rin sila nag-message sa mga admins ko. Yung admins ko ay dalawa na lang sa ngayon and sa sobrang dami na nagme-message sa kanila, tambak din talaga sila 'no, hindi lahat ay napapansin nila 'no. Gusto ko din i-stretch yung mga nagsasabi na bakit yung mga artista is mabilis. Sila din po ay matagal na nag-antay sa akin. Sa kanila na rin nanggaling na ang hirap-hirap ko daw hagilapin, ang hirap-hirap daw sa akin maka-reach out. Of course, mas inuuna ko po yung mga taong bayan na talagang nakikita ko talaga na matiyagang pumipila at tiyaga yung pasensya nila ay talagang ini-stretch din nila 'no. May mga pagkakataon talaga na sila ay umaabot ng ilang buwan, taon bago ko sila makaharap. And gusto ko din sabihin sa inyo na walang mayaman, walang mahirap 'pag dito sa bahay. Lahat po ay pantay-pantay, wala akong pakialam kahit ilang kotse ang dala niyo, basta ay matiyaga kayong mag-antay na nakapila bago ko kayo mabasahan.
Last question, Miss J. Kasi may mga taong nagtatanong kung meron ka bang masayang Na nabasahan. Anong masasabi mo?
Oo, sobrang dami kong masayang nababasahan 'no. Lalo na yung mga hindi nabubuntis, tapos nawawalan na sila ng pag-asa na they thought that hindi na sila magkakaanak. So, ang daming testimonials. Hindi lang po yan isa 'no, makikita niyo po yan sa Facebook page ko na sila po ay nagbibigay ng testimonial at saka yung iba talaga ay talagang personal akong pinupuntahan 'no. And madami din akong mga masayang nabasahan kagaya ng nakapasa sa board exam, successful yung operations, nawala yung cancer cells nila. Yun ang pinakaano sa akin, eh, reward na makita ko yung success nila 'no, kasi yung success nila is success ko. So, isa sa mga tumatak sa akin ay yung nanalo ng 9.5 million. Swerte ka na, dyan yung swerte mo. Ano, mananalo ka na, magkakapera ka na malaki. Sobrang laki nito, Day. No? Last year ito, actually, they wanted to post the video. Ako lang talaga ang umayaw, kasi they have the copy of the video nung binasahan ko sila regarding doon sa sinabi ko na may blessing na darating sa inyo, na ganyan, ganito po ay may darating na malaking halagang pera. So, nung nangyari yun, nagulat din kami lahat. Actually, nagulat ako. Kasi nanalo sila ng 9.5 million. And sabi nila, "Miss J, popost namin to kasi ito ay magpapatunay." Pero ako ang pumigil, no, na wag niyong i-post yan, at saka wag muna. Kasi inisip ko yung safety nila. At saka madami akong nababasa kasi na number ng lotto, ganyan-ganyan. Kung magaling ka, alam mo na sana yung number ng lotto. Alam mo, ang masasabi ko lang, alam niyo, ang masasabi ko lang, si Lord ay napakagaling, no? Napakawais niya na ano, pagbibigyan ka niya kasi ng gift ay hindi para sa sarili mo lang. Kagaya ko, hindi ko nababasahan yung sarili ko. And pinigilan ko silang i-post yun kasi ayoko kasi mawala yung essence ng mga taong pupunta sa akin na yung parang hangad talaga nila ay masolusyonan yung problema nila, no? Ayoko yung dudumugin ka dahil manghihingi ng number ng lotto or tataya sa mga ganito. Yan. Since na nagre-request naman kayo talaga Meron po akong patunay at meron po akong video na sila po ay nagpasalamat sa akin sa malaki nilang biyaya na nanalo sila, no? So, hindi ko lang babanggitin ang mga names nila, pero I will show you the video clips and yung message nila sa akin. And gusto ko din silang pasalamatan kasi last year, sila din yung nag-survive sa akin. Tinulungan din nila ako na kahit papano ay makaraos ako sa mga daily expenses ko. And madami, madami akong positive na mga nabasahan, no? Minsan nga naiiyak ako kasi yung iba sa kanila ay nakakalimutan ko na. Tapos, surprisingly, dadalaw sila sa akin na, "Miss J, ito na po yung binasa nyo. Nagkaroon na po kami ng baby. And it's a baby boy, it's a baby girl." Yan. So, ang dami ko nang inaanak because of that. And sa ngayon, patuloy ko pong gagawin, patuloy ko pong ibabahagi sa inyo ang regalong binigay sa akin ni Lord. At isa pa na hindi ko makalimutan, no, gusto kong pasalamatan si Madam Kilay. Hello, Madam Kilay. Madaming nagtatanong kasi na may video ba kayo ni Madam Kilay regarding sa nangyari sa kanya? Yes, we have a video po na nag-record po siya. So, I do respect naman kasi privacy naman niya yun. So, sa mga nagtatanong, antay lang po tayo na i-release po yun ni Madam Kilay. Kasi si Madam Kilay, noong binyag ng anak niya, no, she provided a parang testimonial with me kasi talagang si Madam Kilay isa sa mga totoong taong nakilala ko, no. I'm a fan and 2018, if I'm not mistaken, una ko siyang nakilala and nagkausap kami sa online. Tapos from there, ginabayan ko na siya, yung mga sinabi ko sa kanya, yung magkakaroon siya ng panibagong love life, even the blessing of having a baby. So, na-appreciate ko yung pag-uwi niya sa Pilipinas na kukunin niya ako na isa sa magiging ninang ng anak niya, no? So, nakaka-overwhelm and
Nangyari sa MMA, ganyan-ganyan, baka mabubuntis ka. Sabi niya. But hindi ko pa alam kung kailan. Pero may darating. Ay, ang goosebumping mo. Totoo. I'm telling you, this is not just sinasabi ko lang ano. This is true. Meron pa kaming message niyan through ano, may screenshot gano'n. So, ako naman, hindi ko na-expect. Kasi, kung alam niyo yung story ko in my Previous relationship with AFAM na unang-una, we've been together for 8 years. Hindi kami nag-anak. Ngayon lang. Hindi ko alam kung bakit. You know? So, blessing in disguise. And thank you so much kay Jay. Kasi siya ang nag-guide sa akin in having a blessing. Thank you so much.
Thank you.
Thank you.
And isa pa is gusto ko ding pasalamatan si Kit Talents, no? Kasi hindi rin siya nagdalawang isip. Nagka-meet kami ni Kit Talents doon sa binyag mismo sa anak ni Madam Kilay, no? Napaka down to earth niyang tao. Yan. So, hindi ko din akalain na ganun din yung lalabas sa readings namin. And na-touch ako sa kanya kasi somehow na-feel ko siya regarding doon sa pinagdaanan niya, sa family niya. So, ang dami, ang dami kung isa-isahin ko lang, ang daming magagandang mga na-readings ko. And lastly, yung kay Makagago ay tumatak talaga sa akin yun. Kasi natakot ako para sa kaligtasan niya, no? Hindi siya nagdalawang isip na buksan ko ang mga baraha sa kanya. Eh, nakita ko doon yung mga kaganapan sa buhay niya. Yes, meron kami mga tinanggal doon. May mga hindi kaming isinapubliko, alang-alang na rin sa kaligtasan niya. Nagulat ako kasi makagago yun eh. Hindi ko siya personally nakilala. Tapos hindi ako masyado nakapanood ng mga content niya na ganun pala siya. Actually, ang nagbigay lang sa akin in that day na po, nag-meet kami is ang nagbigay sa akin ng konting glimpse lang sa kung ano siya sa social media is yung partner ko. Nasabi niya, "Babe, malupit yan, so ready ka bang harapin siya? Kasi ganito siya, ganyan siya. Pwedeng may sabihin siya sa'yong hindi maganda." Napaisip ako. Sabi ko, ganun pala siya. Pero sabi ko sa isipan ko, hindi naman to lalapit sa akin kung hindi niya kailangan yung tulong ko. Hindi ako nagdalawang isip na sa kanya na yun kung may sasabihin siya sa akin hindi maganda. Pero nagulat ako sa kinalabasan dahil yung tinatawag niyong makagago, nakita ko yung kabutihan sa puso niya. And Yung niyakap ko siya, lalo na nung nayakap ko siya na nanginginig yung kamay niya, nakikita ko yung luha sa gilid ng mata niya, na nakita ko yung makagagong tinatawag niyo ay isa sa ano eh, mabuting tao. Yan. So, marami man ang nagja-judge sa kanya na ganun siya kasama dahil the way siya magsalita. Para sa akin, nung mga araw na yon na nagkaharap kami, ibang makagago ang nakilala ko eh. Ang hirap i-explain kasi gusto kong pasalamatan si Lord na meron akong taong mabibigyan ng pag-asa, mahahatak sa kumunoy na maaaring papasukan niya or napasukan niya. Gusto ko magpasalamat doon sa mga taong nakita ko yung suporta sa kanya, no. Sobrang ang laki ng suporta na madami ang nagbigay ng dasal para sa safety niya. Yan, so, hindi rin siya talaga natakot na i-publish namin yon. Hindi siya natakot na i-publish namin yon. He have the right to tell me na, "Hey, Miss J, huwag mo i-upload yan." Pero, yun ang totoo eh. Yun yung nagaganap sa kanya eh. And, hindi ko din hahayaan na may mangyari sa kanya masama, no? Lagi siyang kasama sa dasal ko. Simula nung nakilala ko siya. Ang dami ko ding na-realize sa buhay na hindi lahat ng taong nakikita nating matapang, medyo garasgal, garalgal, or let us say, masakit magsalita sa social media is talagang batong-bato na, no? Nakita ko sa kanya yung ano eh, The willingness to embrace the reality na I need help. Yun. So, hindi rin ako magdadalawang isip na ibahagi ang kaya kong maitulong sa kanya. Hindi lang sa kanya, pati doon sa mga taong matyagang nakapila, matyagang nag-aantay na makausap ako. Minsan, gusto ko din itanong sa sarili ko, no, kaya ko pa ba? Oo, kaya ko pa. Kahit minsan, 3 hours na lang yung tulog ko. Minsan, tinitignan ko yung mga admins kong natitira. Kaya pa ba nila? Kaya pa po nila. Naniniwala kasi ako na hindi to ibibigay sa akin ni Lord kung walang rason lang. Yan. Madami akong gustong pasalamatan, pero unang-una talaga si Lord. Nagpapasalamat talaga ako sa Kanya dahil sa biyayang binigay niya sa akin. And gusto ko din magpasalamat lastly sa Gawad Sining Award, sa People's Choice Award, at saka sa Saludo Award for choosing me for being Psychic Expert of the Philippines, no? Maraming maraming salamat sa inyo. Pangalawang pagkakataon na po ito na binigyan ako ng parangal bilang isang Psychic Expert of the Philippines. So, makakaasa po kayong pagbubutihan ko pa. Gusto ko lang din magpasalamat sa mga taong nagbibigay sa akin ng dasal na safe ako, na healthy ako. So, maraming maraming salamat sa lahat. At gusto ko din ipahiwatig sa inyo na madami pa kayong aabangan sa akin, <laughs> lalo na ngayong November, no? Kasi we have our Halloween special. So, antabayanan niyo po yan. Kanting antay lang. So, kasama ko po doon si Juvie Vargas. Yan, isa siyang psychic celebrity. So, i-explore po namin yung mga lugar na kung saan ay may mga kababalaghan. So, abang-abang lang po kayo mga Nostranatics, mga abangers, at saka sa mga bagong subscribers ko. No hate, spread love, and God bless you all.